Ito yung isa sa pinakadelikadong tools na ginagamit namin kagaya ng pag-welding. Kasi napaka-importante nito nga pang-cutting. Eh, kinakailangan maingat kasi napakadelikado nito. Ang grinder, kapag marunong kang gumamit at sinunod mo yung tamang posisyon, yung cutting disc, yung ibinabala dito yung maayos, lalo tigit sa mga baguhan, hindi ka sasaktan nito. Pero kung isang halimbawang ang gamit mo ay mali, delikado, baka saktan ka nito. Napakadelikado. Kung baguhan kayo at saka kinakailangan, yung inyong tayo ng grinder, kinakailangan nakaganito. Yung talsik ng apoy, papunta sa inyo. Pero siyempre, pag nag-grinder, lagi patagilid. In case na magkaroon ng problema yung grinder, maano ito, mag-crack, eh, hindi delikado, tsaka laging dapat may suporta. Yan yung mga alanganin kakating, no? Ito yung mga kakating alanganin. So pag ganyan, ini-slice yan. Hindi po pwedeng isagad. Para ibig sabihin, ganito yan eh. Oh. Tatanggalin ko muna ulit ito ha. Oh. Kinating ko, hindi na dali noong kasama. Ibig sabihin, hindi na putol, pinutol na lang. Pag ganito nga mahirap ikating, ano siya, unti-untiin para ibig sabihin ito makapasok. Ayan, makakapasok na siya. Oh. Diba, makakapasok na siya rito. Kasi kung yan na dito pa ito, hindi makakapasok. So, kinakailangan dyan, ganito ang gagawin para makapasok na siya ngayon. Oh. Diba? Pasok na siya. Ayan. Yan yung diskarte, oh. Diba? Hindi po pwedeng mabilisan lagi ang pagkating. Kasi ito hindi nakating ng helper ko. So, ang pagkating dyan, hindi diretso. Hindi diretso yan. Kasi pag gumitna yan, hindi mo na maipapasok ito dito. So, babawasin muna yung dalawang parte dito. Para ibig sabihin ito, makapasok dito. Okay, nakating ko na. Okay, ganun lang ha. Ingat lang sa paggamit ng grinder at ipinakita ko rin sa inyo kung paano kumating ng mga alanganin. Hindi dapat dinidiretso ito. Kinakating mo ng unti-unti para maputol ito.